Na directed by Jerrold Tarog, ha.
Yes, yes, oo, 'di ba, ang bongga, oo. Ah, pero ako I'm so happy with, ah, Lovi.
Yes.
Na natatandaan mo na umuwi si Lovi talaga nakipagkita siya sa mga press people, 'di ba? Nagpa-interview siya. Kaya pag-uwing pag-uwi ni Lovi makakachikahan po natin siya dito sa Anything Goes, 'di ba? Ako, I'm so proud na, ah, naging publicist ako ni Lovi, ah, um, 'di ba, oo.
Oo.
Nakaka-proud 'di ba, na Hollywood star na ang isa sa mga, ah, alaga ko, 'di ba? Isa sa mga pini-P R ko.
Oo. Oo, at saka yung director niya ay ay director ng Agents of Shield na isa sa mga project ng Marvel, 'di ba? So malay natin maging tulay yon para makuha niya ang role na Wave, yung Filipina superhero sa Marvel, 'di ba?
Oo nga, 'di ba 'di ba kasi i inaano 'di ba, sinasabi nga na kailangan gusto ng mga tao mag-ano siya, mag, ah, audition for that role, 'di ba? Feeling ko, may feeling ako siyempre sa Hollywood naman hindi pwedeng i-announce, eh, 'di ba?
Mm.
Ah, 'pag may announcement na dun lang pwedeng magsalita rin yung artista o kaya tahimik pa rin, 'di ba?
Oo. Yes, even maski audition bawal nila sabihin kung ano yung kung saan sila nag-audition, eh.
Mm. Oo nga.